Nay! Nay! Nay!
Maria Clara!
Crisostomo! Wala nang halaga ang aking buhay!
Matuto sa nakaraan. Bawat mangyayari may malalaman. Mga aral na dadalhin ko hanggang bukas ng bukas.
Natigilan ang lahat nang biglang dumating ang may bahay, si Kapitan Tiago, kasama ang isang mukhang galing sa mahabang paglalakbay.
Mga binibini at mga ginoo, aking ikinalulugod ay pinakikilala ang anak ng nasira kong kaibigan na si Don Rafael.
Sino kaya ang kasamang bisita ni Don Santiago?
Siya ay si Juan Crisostomo Ibarra.
Ikinagagalak ko po kayong lahat na makilala. Aba, Padre Damaso, ang kura ng San Diego. Ikinagagalak ko makilala muli ang kaibigan ng aking ama.
Halina't kayo magsiupo sa hapag. Handa na ang hapunan.
Isang mabait na tao ang iyong ama. Nakilala ko at malimit kong makasama ang iyong ama at masasabing isa siya sa kagalang-galang at matapat na mamamayan ng Pilipinas.
Gracias, Senyor.
Ilang taon ka nawala sa ating bayan, Senyor Ibarra?
Pitong taon, Ginoo.
Sa pitong taon sa Europa, malamang ay nakalimutan mo ng iyong bayan.
Ang totoo po niyan, parang ang aking bayan tila nakalimot sa akin. Lagi kong iniisip kahit, kahit ako ay nasa malayo.
Totoo po ba yan, Hombre?
Opo, Donya Victorina, kahit kailan ay hindi ko kinalimutan ang aking bayan at pinagmulan.
Wag! Wag! Wag!
Nakita ko noon ang ama mo.
Dapat sa'yo.
Samantala, sa San Diego ay abala ang mga sepulturero sapagkat bukas ay Todos Los Santos. Nag-uusap ang dalawa sa kanila habang may hinuhukay na bangkay.
Pare-parehong bagong libing ang mga yan.
Kakilabot naman ang mga sinabi mo.
Masyado ka namang maselan.
Kundi ang kurang malaki.
Samantala, sa ikalawang palapag ng kampanaryo ng simbahan ay makikita sina Crispin at Basilio, magkapatid na sakristan ng simbahan. Sampung taong gulang si Basilio habang pitong taong gulang si Crispin.
Crispin, hilahin mo mabuti ang tali.
Magpahinga naman tayo, kaka. Kanina pa tayo nakatayo at nagpapatunog ng kampana.
Hindi pa pwede. Papagalitan tayo ng sakristan mayor.
Oo nga pala, ilan daw sisweldohin mo ngayong buwan?
Dalawang realis na lamang, Crispin.
Bayaran mo na kaya yung sinabi nila na ninakaw ko na ginto sa simbahan. Sige na, para hindi na sila manggulo at makauwi na ako.
Naku, Crispin, dalawang multa na ang inabot ko sa sakristan mayor at ang sinasabi nilang ninakaw mo ay dalawang unsa ng ginto. Tatlumput dalawang realis iyon, kumbaga'y tatlumput dalawang kamay. Hindi sapat ang sweldo ko sa hihingin nila.
Natatakot na kasi ako eh. Napakasama kasi ng kura at lalo ng sakristan mayor. Baka sinungaling nilang lahat. Ka na lang ngayon, kaka. Sabihin mo kay Inang na ayaw na nating magsakristan. Alam ko namang paniniwalaan ka ni Inang, kaya ikaw na lang magsabi sa kanya.
Huwag kang magsalita ng ganyan, Crispin.
Samantala, sa labas ng bayan ay makikita ang maliit na dampa ni Sisa, ang ina nina Basilio at Crispin. Masaya siyang nagluluto ng tuyong tawilis, tapang baboy ramo, at isang hita ng patong bundok na nahingi niya kay Pilosopong Tasyo. Nagsaing din siya ng maputing kanin at namitas ng kamatis sa kanyang bakuran upang gawing sawsawan.
Gutom ako, Sisa. Aba, ang sarap ng hinain mo.
Pero Pedro, sa mga anak mo yan.
Aalis na ako.
Pedro, hindi mo man lang ba hintayin ang mga anak mo? Ang pagkakaalam ko ay susweldo ngayon si Basilio.
Ah, ganun ba? Ipagtabi mo na ako ng isang reales. Sige at baka mahuli ako sa sultada.
Nanginig sa takot si Sisa nang marinig ang tinig ng kanyang anak na parang humahangos. At mas lalo pa siyang natakot noong makita niya ang anak na tigmak ng dugo ang mukha.
Inang, inang, buksan po ninyo ang pinto!
Anong nangyari, anak?
Ako po'y tumakas sa kumbento. Ngayon lamang ako pinauwi ng sakristan mayor dahil hindi daw ako makakauwi kundi alas diyes ng gabi. Bawal na maglakad ng alas nuwebe. Kaya't noong nakasalubong ko ang mga Guardia Civil sa bayan at sinigawan ako ng Queen Bebe, ay nagtatakbo ako. Pinaputukan po nila ako at isang punglo ang dumapli sa aking noo.
Walang hiya talaga ang mga Guardia Civil. Sadyang wala silang puso. Halika rito at gagamutin natin ang sugat mo.
Sa bahay ng Alperes, sa parteng bintana ay may makikitang silyon na laging inuupuan ni Donya Consolacion. Si Donya Consolacion ay isang gusgusing babae nag-aastang Oropia. Asawa siya ng Alperes. Mas kilala siya bilang Doña Alperesa. Mahilig siyang mag-Espanyol at nagpapautal-utal ng Tagalog upang hindi siya mahalata. Isang araw ay maririnig na umaawit si Sisa na inaalagaan ng bahay ng Alperes kaya't ipinatawag ito ni Donya Consolacion upang pakantahin. Hindi ito nakapagbigay galang kaya't agad na kinuha ni Donya ang nakasabit na latigo.
Vamos magkantar isyaw. Guardia! Dile a ese mujer que canta Tagalo. Él no me entiende. No hace falta ser español. Tigil na! Huwag ka nang kumanta! Nakakahapis ang mga tulang iyan! Baila! Baila! Baila!
Hindi ka pa lubusang magaling at lubhang may kalayuan ng iyong bayan. Mahihirapan ka makauwi sa inyo.
Tiyak na naghihintay ang kalooban ng aking ina sa paghahanap sa akin. Kayo po ay maraming anak, subalit kami dadalawa lamang na magkapatid. Babalik ako dito at ipagsasama ko ang aking kapatid.
Inang, ako to si Basilio.
Nagsuot sa gubat si Sisa at sumunod pa rin si Basilio hanggang doon. Makailang ulit na nadapa at bumangon si Basilio pero hindi pa rin siya tumigil sa pagsunod sa ina. Narating nila ang libingan na nasa tabi ng puno ng balete. May pintuan ito na pilit binubuksan ni Basilio. Anyong tatakas muli si Sisa subalit napagtihulog na si Basilio. Nagawa pang yakapin at halikan ni Basilio si Sisa. Tigmak ng dugo ang noo ni Basilio at nawala ng malay tao. Pinagmasdan ni Sisa ang mukha ng bata at natigilan siya nang makilala ito. Napasigaw si Sisa at nagbalik ang alaala. Hinagkan at niyakap ng mahigpit ni Sisa ang anak hanggang sa napaglugmok na rin ito. Nagbalik ang ulirat na si Basilio at nakita ang inang pinanawan ng malay. Kumuha si Basilio at winisikan sa mukha ang ina. Idinikit niya sa tainga sa dibdib nito hanggang sa sinakmal ang matinding pagkasindak si Basilio. Patay na si Sisa. Niyakap ni Basilio ang malamig na bangkay ng ina. Pag-angat ng ulo ni Basilio, nakita niya si Elias.
Sinong babae yan?
Siya po ang aking ina.
Nasugatan ako. May dalawang araw ako hindi kumain at uminom. Hindi magtatagal at mamamatay rin ako. Sunugin mo ang aming bangkay ng iyong ina kung walang darating sa sinuman. Hukayin mo ang mga gintong binaon ko. Ariin mo iyon at gamitin mo sa pag-aaral. Mamatay akong hindi ko man nasilayan ng ningning ng bukang liwayway ng aking inang bayan. Yung mapapalad na makikita, batiin niyo siya at huwag kalimutan ang naglumok sa nasawi sa dilim ng gabi.
Pagkatingala sa langit ay kumibot pa ang mga labi na tila nananalangin hanggang sa unti-unting nabuwal sa lupa si Elias.
Matuto sa nakaraan. Bawat pangyayari may malalaman. Mga aral na dadalhin ko hanggang
Igda, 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 igda! Igda!
Three, two, one, action!
Nagugutom ako, Sisa. Ano si Kataway?
Hiya talaga mga Guardia Civil. Ah!
Trabaho barko.
Three, two, one, action!
Maria Clara! Ma!
One, action! Mm. Mm.
Na baka ang puso mo ay
Oh, hindi pa, bullshit.